Kung sakaling magbubukas ang ah, P N P recruitment ng ah, P N P Recruitment Center natin, sir, ng panibagong quota para sa mga nagnanais o nangangarap magpulis, ano pang dapat na mensahe nyo o inspirasyon na mensahe nyo sa ating mga police applicants?
Sa mga ating mga police applicants, always persevere, always persevere, at tignan nila yung mga nauna sa kanila, sundan, sundin lang nila lahat ng magagandang ehemplo, ehemplo ng mga nakita nila. And alam ko naman, yung mga maiwan nating mga kasamahan ng mga regional training directors ay pagpatuloy naman nila na maging blessing doon sa mga bagong applicants.
Kung sakasakaling magkaroon ng uh, hiring, ano naman po ang maipapayo nyo sa ating mga police applicants na gusto magpulis? At uh, syempre, marami tayong mga police din na hindi, sige, hindi naman perpektong nakatapos sa training center at uh, pangunahin na ginali, emosyon o ano pa mang mga dahilan. Ano, ano po mapapayo sa ating mga police uh, applicants, sir?
Yun, yung mga aspiring police applicants, gawin nilang uh, inspirasyon itong nag-graduate na class Masid Tikas, magpursige, magpalakas ng katawan, magpalakas ng loob, at uh, manalangin sa Diyos may kapal. At uh, itong mga pamilya naman nila, isuportahan nila kung anong gusto nila na ang pagpupulis ay very humble na profession yan.
Kung sakaling magkakaroon tayo ng recruitment ngayong two thousand twenty-four, ano ang mabisang payo sa ating mga police applicants hanggat wala pa itong recruitment? Nang sa ganun, pagdating nila o pagpasok nila sa mga training center, especially itong N C R T C, ay handang-handa na sila.
So before now, hanggat hindi pa sila nag-a-apply, dapat they are mentally ready now and physically fit to undergo those trainings for the six months para makayanan nila ang training dito sa loob ng N C R T C. Hindi lang mentally and physically, but also the emotionally, especially uh, they will be leaving their family, especially those first time uh, phys- uh, police trainings that they will leave their family, they must also be emotionally stable.
Mm-mm. Ma'am, sa ano nyo, sa experience nyo sa bilang isang training staff, ano yung mga pangunahin talaga nagiging dahilan at nagko-quit o iniiwan ng isang police trainee ang training center?
Uh, ang iba, they are not, uh, not yet emotionally ready.
Mm, tulad ng
Uh, tulad ng they miss their family, uh, during their evening, they have this their nostalgic feeling.
mm,
Then doon, uh, agad-agad kahit anong pilit namin to, uh, to finish the training, talagang ayaw na nila. Lalo na yung may mga pamilya na, may mga anak. Ang hirap nila tapusin yung six months, even though their career is for their family.
may gusto kang ipayo sa ating mga parents ng uh, parents nitong mga Magtatapos ngayon na anong dapat nilang ah, asahan o inaasahan sa mga police trainee na to?
Mhm. Ah, yan. Okay. For those parents of this uh, uh, graduates of P S B R C, they must also be emotionally ready kung saan madedeploy itong mga patrolman and patrolwoman.
Mm.
Kasi as police at as patrolman, hindi sila sa opisina, hindi sila malapit sa bahay nila, malayo po uh, ang ma-assign na nila.
Mm.
So they must also be emotionally ready for this uh, patrol uh, patrolman and newest member of the P N P.
Ako po, si Police Senior Master Sergeant Mauricio Bonilla Ruiz.